Ang ika-19 na kabanata ng El Filibusterismo, Paglisan. Si Placido Penitente ay umalis ng kanyang silid-aralan na puno ng puot at kalungkutan. Ang kanyang mga kamag-aral at guro ay siyang naging sanhi ng kanyang kabiguan at pagkagalit. Bagamat siya ay isang mahinahong tao, hindi kayang magpigil ng kanyang emosyon kapag siya'y naiinis o pinipighati. Pinag-isipan niya ang kanyang paghihiganti sa mga taong gumugol ng panahon upang mapatawa at mapahiya sa kanya, lalo na ang guro na patuloy siyang nilalait. Sa kanyang kalooban, si Placido Penitente ay isang bata mula sa Batangas na may matibay na dangal at siyang nagmumula sa isang angkan ng mga matatapang na hindi madaling magpatawad. Naisip ni Placido na siya ay hindi nararapat na tratahuin ng ganito at binanggit pa niya sa kanyang sarili na kung siya'y maghihiganti, mas magiging makatarungan kaysa sa kanyang mga kalaban. Ngunit habang ang mga plano niyang ito ay humuhubog sa kanyang isipan, nagbago ang lahat nang umuwi siya at makita ang kanyang ina, si Kabesang Andang. Isang bagong kwento ang inilabas ng kanyang ina, isang kwento ng mga sakripisyo at pangarap na matagumpay siya sa buhay. At ito ay nagbigay ng bagong pananaw kay Placido. Sa kabila ng lahat ng pangarap ng kanyang ina, pinilit pa nitong gabayan siya na magpatuloy at magsikap upang magtagumpay at tumahimik na lamang sa mga isyong may kinalaman sa simbahan at sa mga prayle. Ang mga aral na binanggit ni Kabesang Andang tungkol sa pagpapasensya at mapagkumbabang kalagayan ng mga tao ay nagdulot ng malalim na pagninilay kay Placido. Inisip niya na marahil ang pagpapakumbaba at pagiging matiisin ay isang bagay na kinakailangan, subalit hindi ito naging madali para sa kanya. Iniisip niya ang mga pagsubok at ang mga nakaraan na punong-puno ng mga hindi makatarungang pagkatalo at paghamak sa mga mahihirap at api. Habang naglalakad si Placido sa mga kalye ng Maynila, nagpatuloy siya sa pagpapakumbaba at pagninilay. Nakita niya ang ilan sa mga kababayan na tila tanging ang buhay na puno ng sakripisyo ang kanilang alam.
Sa kabila ng mga pagsubok, naisip ni Placido na marahil hindi niya kailangan ng paghihiganti. Inisip niya kung ang pagbabalik loob at magsumikap ng tahimik ay mas makatarungan. Gayunpaman, hindi rin niya matiis ang makita ang mga hindi makatarungang nangyayari sa paligid. Pumili siya ng isang landas na magdadala sa kanya ng kalayaan, ang pagtakas sa Maynila at ang posibilidad ng bagong buhay sa Hong Kong, isang lugar na wala siyang alam ngunit puno ng mga pangarap at potensyal. Sa pagkakataong ito, nakatagpo siya ng isang tao na makatutulong sa kanya, si Simoun, ang negosyante at misteryosong karakter na may sariling layunin, ay nakatagpo kay Placido at inalok siya ng tulong. Dito, ipinakita ni Simoun kay Placido ang mga lihim na mundo ng mga Kastila at mga makapangyarihang tao sa paligid nila. Si Simoun ay may mga plano at kasama si Placido sa mga ito. Isang plano na may kaugnayan sa paghihiganti at paglaban sa sistema ng mga Kastila sa Pilipinas. Habang papalapit ang kanilang layunin, ipinakita ni Simoun kay Placido ang masalimuot na realidad ng mga mayayaman at ang mga salungat na plano ng mga makapangyarihan. Si Placido, sa kabila ng kanyang mga tanong, ay nagpatuloy sa paglalakbay kasama si Simoun at nagbago ang kanyang pananaw sa mga bagay-bagay. Ang mga plano ng paghihiganti at ang pagtataguyod ng kalayaan ay hindi naging ganap na klaro kay Placido. Ngunit nakikita niya ang malaking posibilidad na magbago ang kanyang buhay at ang buhay ng iba pang mga tulad niyang api at minamalas. Sa kanilang paglalakbay, nakatagpo sila ng mga hindi inaasahang kaganapan. At sa bawat hakbang, napag-isip-isip ni Placido ang mga pagpapahalaga sa buhay at mga kahalagahan ng magtiis at maging mapasensya sa kabila ng mga balakid. Dahan-dahan niyang natutunan na may mga bagay na hindi kayang baguhin ng paghihiganti, kundi ang pagiging bukas sa mga bagong pagkakataon at ang pagtanggap sa ating mga kalagayan. Ngunit habang si Placido ay naglalakbay patungo sa bagong buhay, napagtanto niya na hindi siya makakaligtas sa mga sugat ng nakaraan. Ang galit na meron siya laban sa mga Kastila at sa mga hindi makatarungang nangyayari sa lipunan ay patuloy na sumiko sa kanyang isipan. Nakita niya ang mga nangyayari sa paligid, tulad ng mga kabataan na nagnanais ng mga mas magandang buhay at ang pagkatalo ng mga tao na hindi kayang tumayo laban sa mga makapangyarihan.
Sa huli, nagdulot ito ng isang malalim na pagninilay na hindi palaging ang laban ay masusukat sa karahasan at paghihiganti. Minsan, ang tunay na tagumpay ay nasa loob ng puso ng bawat isa, sa pagpili ng mga tamang-tamang daan at sa pagtanggap sa ating mga kapalaran. Sa kabila ng kanyang mga kabiguan, natutunan ni Placido ang kahalagahan ng pagtanggap at ang buhay na may layunin ay mas makulay kaysa sa buhay na puno ng galit at paghihiganti. Ang mahalagang konsepto. Sa kabuuan, ang mensahe ng kwento ay tungkol sa pagninilay-nilay, pagpapatawad at ang tunay na halaga ng isang buhay na may layunin. Ang paghihiganti at galit ay hindi makakamtan ang tunay na kaligayahan at tagumpay. Sa halip, ang pagtanggap sa ating kapalaran, pagtulong sa kapwa at pagpapatawad ay magdadala ng mas magaan at makulay na buhay.